Iligtas mo ako sa kasamaan. Sa panalangin ng Panginoon, nagturo si Jesus sa Mateo 6, versikulo 13. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Alam niyang totoo ang kasamaan. Ang kadilimang iyon ay sumusubok na palibutan tayo araw-araw. Ngunit alam din niya na ang Ama lamang ang may kapangyarihang protektahan at iligtas tayo. Ilang beses ka nang napunta sa mga sitwasyon na maaaring mauwi sa trahedya, ngunit biglang may nangyari at naprotektahan ka. Hindi ito pagkakataon. Hindi ito swerte. Ito ang makapangyarihang kamay ng Diyos sa iyong buhay. Ang salmista ay nagpapaalala rin sa atin sa Awit 91, versikulo 10 at 11. Walang kasamaang sasapit sa iyo, ni anumang salot ang lalapit sa iyong tahanan. Sapagkat kanyang iutos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Nangangahulugan ito na kapag umalis ka sa bahay para magtrabaho, mag-aral, o humarap sa mga hamon sa buhay, ipinapadala ng Panginoon ang kanyang mga anghel upang lumakad sa tabi mo. Nabubuhay tayo sa mga araw ng takot, kawalan ng kapanatagan, at nakakabagbag damdaming balita. Ngunit kapag tayo ay lumuhod at nagtitiwala sa Panginoon, makakatagpo tayo ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Maaaring tuksuhin tayo ng kasamaan sa maraming paraan. Karahasang bumabagabag sa mga lansangan. Inggit na nakatago sa tahimik na mga tingin. Ang kaaway na nagsisikap na sirain ang mga tahanan na may mga away at pagkakabahabahagi. Panghihina ng loob, pagkabalisa, at depresyon na sinusubukang nakawin ang ating pag-asa. Ngunit sa lahat ng mga sandaling ito, maaari nating ipahayag ng may pananalig ang mga salita ng salmista sa Awit 23, versikulo 4. Kahit ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod, sila'y umaaliw sa akin. Ang sikreto ay ang maniwala, ang Diyos ay kasama natin. Siya ang nag-iingat sa atin kapag tayo ay nakahiga at kapag tayo ay bumangon, sa loob at labas ng tahanan. Ama, palakasin mo ang aking pananampalataya, upang hindi ako mabuhay na pinangungunahan ng takot, bagkus ay maging matatag sa pagtitiwala na ikaw ang aking kanlungan. Linisin ang aking puso, upang ang kasamaan ay hindi makatagpo ng puwang sa loob ko, ni sa aking mga salita o sa aking mga kilos. Nais kong lumakad sa iyong presensya at madama ang kapayapaan na tanging ang iyong espiritu ang makapagbibigay. Ipinapahayag ko na ang aking buhay, ang aking pamilya, at ang aking kinabukasan ay ligtas sa iyong mga kamay. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nagdarasal at nagpapasalamat sa iyo. Amen.